So ayan mga guys, for today's video. Gamit natin U L four pounds, Artemis Pure Endurance six L C P one thousand. Yung lure natin is eight grams. So lang yung So shoutout pala tayo Systems, Team Patastas on the mix. Okay kayo. Shoutout sa ating mga kaibigan anglers, mga barangay, okay kayo. So ayan mga master. Oh, tingnan yung mga yung alon tapos malubog pa. So try lang natin. Dito lang tayo maghagis-hagis mga master sa favorite spot ko. Talagang mahirap dito maka-strike, lalo na kapag maliit yung lure mo. Hindi masyadong nakikita. So yung ginagamit ko dito talagang malalaking lure. Positive yan dyan, meron mga mamaw. So last yung huli natin is three three kilos and three fourth and four kilos and three fourth. Dalawa. January. So yun, yun lang yung nahuli ko ngayon. Tapos nagpalit tayo ng U L setup. <clears throat> Try na lang natin dito. Baka may magpadawi. <clears throat> Hagis lang tayo ng hagis mga master. So yung target fish natin is kahit ano, whatever bites. Pwede na, basta malaki. Try lang natin yung setup natin kung kaya ba. <clears throat> Uy, barakuda mga master. Uy, huwag ka mapuputol kaibigan. Ayun, putol kaibigan. Ayun. <laughs> Nagatan tayo ng barakuda.
Good size na good size mga master. <laughs> Yun. Angat agad natin, wag na nating laruin. Ka baka madiskuido pa. Baka matamaan tayo ng hooks. Hawa. Good size na good size oh. So, muntik na tamaan yung line natin oh. Isang barakuda. Ganda ng tama. Dalawang hooks. Alam, mamaw na. So, mamaw na rin. Mamaw na, mamaw. Hindi talaga binibigo ng spot that never fails natin. Kaya tayo. Isang barakuda, kinagat yung blue sardines natin. Ang galing. Shout out tayo, Systems. Nakahuli. Oy, Don Deloria ng Palawan. Shout out sa iyo. Sa mga kaibigan mo dyan sa Palawan, shout out. Ingat kayo palati, parati. So, ayan. Just ulit, back to the ball game. So, gamit natin micro popper. Try lang natin, baka meron dyang nag-aabang. Pero sa tingin ko, malabo. Malabo tayo makachamba dyan. Takot na kasi yung mga isda dyan. Ayaw na magsilabasan. Una maganda dito.
So ayan mga kaibigan, na-strikean tayo ng malaking grouper. Kaso hindi ko na video kasi narattles na tayo. So nahulog pa mga kaibigan, nahulog dyan. Nahulog. <laughs> Tapos binaba ko. Hindi ako nakapag-video hanggang doon. Tapos biglang nawala. So pagkawala niya, andito na. <laughs> Yan. <laughs> Ah. One and one in one part on one in three part. Nice. Yan. Goods na goods. Tuto. So yan mga master.
Tatay mo piyos.
Oh. Dalawa yung dali natin ngayon. Puro mau-mau. U L Gaming. Tuloy lang yung laban natin. Iba naman, ano naman. Squid naman yung nadali natin.
Ay gatubang. Dako atong pirmiro kay suga bunlot eh. Murag lahi na yun, pre. Pre, lahi na yun nga harvest, pre. <laughs> Iba na gud nga harvest. Waray mo madara?